Ang pananampalatayang Islam, kabilang ito sa malaking bunga. Kabilang ito sa mga bunga na maidudulot nito sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay, na siya ay magkakaroon ng positibong pananaw sa kabila ng samot-saring sakuna at mga pagsubok. Dahil batid niya ng mga ito ay kabilang sa mga itinakda ng Allah subhanahu wata'ala ang mga pagsubok o sakuna na dumarating sa atin. Sinabi ng Allah subhanahu wata'ala sa maluwalhating Quran, Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Ipinagpapala sa atin ng Allah subhanahu wata'ala na kanyang sinabi, katotohanan sabi ng Allah subhanahu wata'ala na kayo ay aming susubukin sa pamamagitan ng mga bagay tulad ng takot, tulad ng gutom, pagkawala o pagkabawas ng yaman o kabuhayan, pagkawala ng mga mahal sa buhay, pagkasira ng mga pananim. Wabashir sabirin. Subalit sabi ng Allah subhanahu wata'ala ay magbigay kayo ng magandang balita sa silang mga matiisin. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ni Ibn Abbas at ni Mujahid radiyallahu anhu, kanilang sinabi, ang takot ay maaaring ito ay sa pamamagitan ng digmaan, banta sa buhay o pang-api at iba pa. Gutom ay ang kakulangan ng makakain o walang makain, ang pagkawala ng yaman at kabuhayan at kamatayan na pagkawala ng mga mahal sa buhay. At gayon din yung pagkasira ng mga pananim o kabuhayan ng mga magsasaka. Wabashir sabirin, sa kabila ng mga pagsubok na ito, mga alipin ng Allah, kapag tumama ito sa mga mananampalataya, sa mga Muslim, ang sabi ng Allah subhanahu wata'ala, wabashir sabirin, subalit magbigay kayo ng magandang balita sa yaong mga matiisin. Sino sila? Alladhina idha asabathum musiba qalu, sila na kapag dumating sa kanila ang musiba, ang mga trahedya, mga problema, ano ang kanilang sinasabi? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sinasabi nila, katotohanan na kami ay nagmula kay Allah at katotohanan din na kami ay magbabalik kay Allah subhanahu wa ta'ala. Inaalala nila na ang anumang trahedya, problema sa una na dumarating sa kanila, ito ay lilipas na. Na sila ay pagmamayari ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi sila pababayaan ng Allah. Matatapos ang problema na ito, at kapag kinalugdat sila ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay magbabalik sila kay Allah. Makukuha nila ang gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga taong ito, sabi ng Allah sa kasunod na talata, kapag sila ay nagsasabi ng inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah. Mapapasa kanila, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung pagbati ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa rahmah, at ang awa habag ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ulaika humul muhtadun. At sila, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, yaong mga magkakamit ng gabay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sila yaong mga tunay na napatnubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung magandang balita na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ibang talata ng maluwalhating Quran, sinabi niya, وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, maaari, sabi ng Allah, ayaw niyo yung isang bagay, ngunit ito pala ay higit na mabuti para sa inyo. At maaaring gusto niyo naman ang isang bagay, subalit ito naman ay makakasama para sa inyo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Si Allah ang mas higit na nakakaalam at kayo hindi niyo alam, sa hindi niyo nalalaman. Napakagandang paalala sa ating mga alipin ng Allah. Sinabi ng Allah mismo, maaaring ikasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw na ayaw natin ang isang bagay, problema, trahedya, pagsubok, kawalan ng kabuhayan, pagkasira ng mga pananim. Ang sabi ng Allah, maaaring ayaw ng isang bagay, ngunit ito pala ang higit na mas makakabuti sa inyo. At maaaring gusto-gusto niyo yung isang bagay na yun pala ang makakasama sa inyo. Gusto-gusto natin yung isang bagay, hindi binigay sa atin ng Allah. Hindi natin nakamit, hindi natin nagawa, hindi natin nakuha. Subalit ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito pala ay masama para sa iyo. Inalayo tayo ni Allah sa mas matinding kapahamakan at hindi natin ito nalalaman. Subalit ang Allah ang siyang mas higit na Nakakaalam. Mga kapatid sa Islam, kabilang sa mga kasabihan ng mga salaf salih, mga naunang henerasyon ng mga matutuwid na Muslim, patungkol sa talata na ito ng Allah sa Maluwalhati Quran, kabilang sa kanilang paliwanag at kasabihan sa talata na ito, sinabi nila, sinabi ni Ibn Qayyim rahimahullah, sinabi niya, "Man fahima hikmatallahi radiya biqada'ihi." Ang sabi niya, ang sino man nakakaunawa o naunawaan niya ang hikmah, kung karunungan ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay magiging kontento siya sa anumang itinakda sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag naunawaan niya ang karunungan ng Allah, ay magiging kontento siya, mapapanatag siya sa anumang itinakda sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag naunawaan mo, kapatid, na mayroong karunungan sa lahat, sa likod ng lahat na nangyayari sa iyo na hindi mo gusto, matututunan mong tanggapin. Matututunan mong tanggapin ito na mayroong pananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sabi ni Imam Shafi'i rahimahullah, sabi niya, maaaring may isang bagay na nagpapabigat sa iyong dibdib, problema man yan, karamdaman, o ano pa. Wa fihi khairun laka fil ma'ad. Subalit ito pala ay mayroong napakalaking kabutihan para sa iyo sa bandang huli. Ang mga hindi mo gusto ngayon ay maaaring maging dahilan ng pag-unlad mo bukas. Yung nangyayari sa atin na hindi natin gusto ngayon, magiging dahilan pala yan na tayo ay mas lalong magiging matatag. Magdudulot pala yan sa atin ng napakaraming kabutihan sa bandang huli. Hindi natin alam. Ang Allah ang higit na nakakaalam. At sabi ni Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, sabi niya, "Isbir ala ma karahta nafsuk fa innahu khairun fil aqibah." Sabi niya, magtiis ka sa mga bagay na ayaw ng iyong sarili sapagkat ito ay may mabuting kahihinatnan. Allahu Akbar. Magtiis ka rin, sabi niya, sa mga bagay na ayaw ng iyong sarili sapagkat ito ay may mabuting kahihinatnan. Yung mga dumarating sa atin, mga problema, mga sakuna, mga trahedya, mga pagkabigo, magtiis ka, sabi niya, sapagkat sa dulo nito, insya Allah, ay meron itong mabuting kahihinatnan. Maraming mga tao, maraming mga Muslim na noong sinubok sila ng Allah subhanahu wa ta'ala at nasadlak sila sa matinding kahirapan, kagipitan, ay nagiging dahilan ito ng kanilang paglapit kay Allah subhanahu wa ta'ala, ng pagmamakaawa at pagsusumamo sa awa at habag Sa tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, ang mga bagay na nangyayari sa atin na ayaw natin, ito pala ay may kalakip na malaking gantimpala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Si Umm Salama, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, biyuda na naging asawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nung namatay ang kanyang asawa, ay sobra siyang nalungkot. Subalit, binanggit niya ang dua ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sabi niya, O Allah, gantimpalaan mo ako, sabi niya, sa aking pagkalugi at bigyan mo ako ng mas higit na mabuti sa anumang nawala sa akin. O mas mabuti kapalit. Ito yung dua na itinuro ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung pagkamatay ng mahal sa buhay, lalo na ng kanyang asawa, napakasakit yun. Subalit nagtiis siya at nagdua siya kay Allah na palitan ng mas higit na mainam ang anumang nawala sa kanya. Kinalaunan ng alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, pinakasalan siya ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Mas higit yung ibinigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si Yusuf alaihi salam, propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala, noong pinagtangkaan siya ng kanyang mga kapatid, nainggit sa kanya ang kanyang mga kapatid, pinagplanuhan siya, ginawan siya ng mga hindi kaaya-aya, itinapon siya sa balon, ipinagbili siya bilang alipin, at ibinilanggo, nakulong siya kahit wala siyang kasalanan. Ngunit ang lahat ng ito, mga alipin ng Allah, pinagtiisan niya at nagtulak sa kanya upang maging tagapamahala ng Ehipto. Yung mga nangyari sa kanya, mga alipin ng Allah, pagsubok, tinapon sa balon, ibinenta siya ay naging alipin, pinaratangan, ikinulong na walang kasalanan, siya ay nagtiis. At sa bandang huli, mga alipin ng Allah, pinagkaloob sa kanya ang tagumpay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat siya ay ginawang pinuno, isa sa mga pinuno sa Ehipto sa kanyang panahon. At mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min, sabi niya, inna amrahu kullahu khair. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakakamangha, sabi niya, ang kalagayan ng isang mananampalataya na ang lahat ng dumarating sa kanya, lahat ng ito ay makakabuti para sa kanya. Biyaya man, pagsubok man, ano mang dumarating sa Kanya, itinuturing niya itong mabuti sa kanyang sarili. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, mayroong isang kwento na kung saan mayroong dalawang magkaibigan, ang hari at ang kanyang matalik na kaibigan. Isang araw, habang ang hari ay naglalaro ng kanyang espada, ay naputol niya yung kanyang daliri. Naputol niya yung kanyang daliri. At dahil dito ay sumigaw siya sa sobrang sakit. Sa sobrang sakit. At lumapit sa kanya, dumating yung kanyang matalik na kaibigan. At nung nakita niya yung nangyari sa hari, ang kanyang sinabi, khairun insyaallah. Mabuti yan, insyaallah. Makakabuti yan, insyaallah. Ito ay mabuti. Sabi niya, kung loloobin ni Allah. Kaya nagalit yung hari na ito. Sabi niya, paano magiging mabuti ang mawalan ng daliri? Kaya nainsulto at nagalit yung hari na ito. Kaya inutusan niya yung kanyang mga kawal na ikulong ang kanyang kaibigan. At kaya nga yung nangyari, habang kinakaladkad ng mga kawal yung kanyang matalik na kaibigan, siya ay ngumingiti at nagsabi, khairun insyaallah. Ito ay makakabuti insyaallah kung loloobin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkalipas ng ilang araw, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang hari na ito ay pumunta sa kagubatan upang mangasa. At sa kanyang pananatili doon sa kabundukan sa gubat, siya ay nawala at hindi niya mahanap yung kanyang mga kawal. At nakita siya ng mga kulto, ng mga tribo, na kung saan ang mga tribo na ito ay naghahanap ng iaalay doon sa kanilang Diyos-Diyosan. Kaya nakita nila yung hari, hindi nila alam na siya ay hari. Kaya ginawa ng mga kulto na ito, ng mga tribo na ito, kanilang sinabi, ito ay perpekto at malusog, malakas, matikas. Ito ay napakagandang alay sa ating Diyos-Diyosan. Kaya ang ginawa nila, hinuli nila yung hari, binalot nila, at noong ihahanda na nila upang ialay sa kanilang Diyos-Diyosan, nung ito ay kanilang papatayin na, ay nakita ng kanilang pinuno, ng pinuno ng tribo na yun, na merong putol ang kanyang kamay, na putol ang kanyang daliri. At meron silang paniniwala, sabi ng kanilang pinuno, pinuno ng kulto, sabi niya, hindi natin pwedeng ialay ito sa ating Diyos, sapagkat ito ay merong kapansanan. Ang tanging tatanggapin lang ay yung walang kapansanan. Kaya inutos ng pinuno ng kulto na yun, na pakawalan siya at palayain. At gayon nga, nakalaya yung hari na ito. At yung hari na ito ay bumalik sa kanyang palasyo. Pagbalik ng hari sa palasyo, ay nagpasalamat siya kay Allah subhanahu wa ta'ala. At naalala niya yung sinabi ng Matalik na kaibigan, khairun insyaallah. Sabi niya, totoo nga ang sinabi ng aking kaibigan. Kung hindi, sabi niya, naputol ang aking daliri, maaaring sabi niya, ako ay patay na ngayon at naialay ng mga kulto na yun. Kaya dali-dali niyang ipinatawag at pinalaya yung kanyang kaibigan. At siya ay humingi ng kapatawaran. Sabi niya, o aking kaibigan, patawarin mo ako. Sabi niya, tama ka. Tama ka, sabi niya. Ang pagkaputol ng aking daliri ay khairun, mabuti. Ito ay biyaya mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ang kanyang kaibigan ay ngumiti at muling nagsabi, sabi niya, khairun insyaallah. Sabi niya, mabuti ito sa kapahintulutan ng Allah. Ang sabi ng hari, sabi niya, sa kabila ng nangyari, at ikaw ay aking ipinakulong, ngayon ay sinasabi mo pa rin yung salitang khairun insyaallah. Mabuti yan sa kapahintulutan ng Allah. Ang sabi ng kanyang kaibigan, sabi niya, oo, sabi niya, sapagkat sabi niya, kung hindi mo ako ikinulong, maaaring ay sinamahan kita, kasama mo ako doon. At tayong dalawa ang nahuli ng mga kulto na yun, at ako ang kanilang kinatay at inalay, sapagkat ako ay walang kapintasan. Buo ang kanyang katawan. Kaya sabi niya, khairun insyaallah. Ang lahat ng ito ay kabutihan sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay kwento na kung saan mapupulutan natin ng malaking aral. Sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Maaaring sabi ng Allah, ayaw na ayaw niyo yung isang bagay na yun pala ang mas higit na makakabuti para sa inyo. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra syakar fakana khairan lahu wa in asabathu darra sabar fakana khairan lahu. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahanga-hanga ang kalagayan ng isang mananampalatayang Muslim.
Katotohanan na ang lahat ng kanyang kalagayan ay mabuti para sa kanya. At ito ay hindi taglay ng sino man maliban sa isang mananampalataya. Kapag siya ay biniyayaan, binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay nagiging mapagpasalamat kay Allah. At iyon ay mabuti para sa kanya. Hindi siya nagyayabang, hindi siya nagdadamot, hindi siya nagmamalaki. Pag biniyayaan siya ng Allah, siya ay nagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Iniisip niya ng biyaya na yun ay nagmula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya siya ay nagiging mapagpasalamat kay Allah. At kapag siya naman ay tinamaan ng musiba o ng mga matinding problema, kapinsalaan man yan, pagsubok, karamdaman, o ano mang kapinsalaan, siya ay nagtitiis, nagsasabar, at yun ay mabuti para sa kanya. Pinuri ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang isang mananampalataya na nasa ganitong uri ng kalagayan. Sabi niya, kahanga-hanga ang isang mananampalataya na nasa ganitong uri ng kalagayan. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, sa ating mga pinagdadaanan ngayon, pagsubok, karamdaman, sunod-sunod na bagyo, kagipitan, kahirapan, lagi natin tatandaan ang mga pangaral na ito sa ating pananampalatayang Islam. Ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa maluwalhating Quran, ang sinabi sa atin ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakatandaan natin ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Katotohanan, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na pagkatapos ng kahirapan, ang kasunod naman nito ay kaginhawaan. Inulit pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagkatapos ng kahirapan, ang kasunod na ito ay kaginhawaan. Sino ang nagsabi? Ang Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allaha ma'as sabirin. Katotohanan na kasama ng Allah subhanahu wa ta'ala ya ang mga matiisin. Ala tusallu ala nabiyikum fa inna Allaha amarakum bidhalika qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا جبار يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. أقم الصلاة فإن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.